Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Mga kapatid, madalas ka bang nananalangin? O kaya, minsan ka lang manalangin kapag meron kang kailangan or hinihiling sa ating Diyos? O baka naman tinatamad ka ng manalangin hanggang sa hindi ka na nakakapagdasal sa ating Diyos. Mga kapatid, ang pananalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap natin sa ating Diyos. Ano po bang itinuturo ng Biblia tungkol sa pananalangin? Basahin po natin sa Romans twelve twelve. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Sabi po dito, kapag po tayo ay nananalangin sa Diyos, ipinapakita natin sa ating Diyos na siya yung ating pag-asa. At kung meron man tayong mga pinagdaraanan sa ating buhay, na mga pagsubok, kapighatian, maging matyaga po tayo at palaging manalangin. Prayer in life. Ano po ba yung prayer in life? Ang prayer in life na sinasabi, ito yung meron kang nakalaan na oras ng pananalangin at pakikipag-usap sa Diyos araw-araw. Daily devotion o kaya tinatawag natin na daily routine ng ating buhay na kinakausap natin, may nakatakdang oras tayo para kausapin natin ang ating Diyos. Ngunit kapatid, kailangan nating maintindihan uh, na ang prayer ay relationship natin sa ating Diyos. Ang pananalangin ay paraan ng pakikipag-usap natin sa Diyos ng tuloy-tuloy na patungkol sa lahat ng ating iniisip, sa lahat ng ating nararamdaman, at kapag meron tayong ginagawa, yung nararamdaman natin na kasama natin siya sa lahat ng ating ginagawa. Ito po yung constant communication natin sa Diyos, yung running conversation natin sa Diyos sa lahat ng ating, sa lahat ng aspeto ng ating buhay. At ito po yung tinatawag na praying life. Mga kapatid, lagi po tayong manalangin at patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. Basahin po natin sa Proverbs three five six, nasabi po dito, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang manangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong tatahakin. Palagi po tayong manalangin at magtiwala sa Diyos. God bless, kapatid.